Ang mga taong nanirahan sa isang maliit na bayan sa bansang Russia ay may kinakatakutang gumagalang aso sa lugar nila. At kahit na ang pinakamatapang na tao sa lugar nila ay takot lapitan at iniiwasan ito dahil sa paniniwala nilang isa itong agresibo na uri ng aso. Pero may isang matandang babae na si Valentina na matapang at may busilak na puso. Meron siyang malasakit sa mga hayop kaya nagpasya ito na kapag nakita niya ito si Big Dog, bansag ng mga tao sa aso, ay tutulungan niya ito para hindi na ito magpalaboy-laboy sa kalsada at mawala na rin ang mga takot ng mga tao sa kanya. Hanggang sa isang araw, namili si Valentina sa isang maliit na grocery store at may humarang sa kanyang aso paglabas niya sa tindahan. At ang aso na ito ay siyang kinakatakutan ng karamihan sa lugar nila na si Big Dog. Dahan-dahan at walang takot na nilapitan ito ni Valentina. Mukhang malusog ito pero payat at nanlalim na ang mga mata. At gutom na gutom ito dahil sa nakita niya gumagalaw ang buntot at inaamoy ang mga dala nitong pinamili. Ayon sa obserbasyon ni Valentina. Kinausap ni Valentina si Big Dog. Gaano ka na ba katagal sa lansangan? Nasaan ba ang amo mo? Pero, of course, hindi siya sinagot ng aso. At patuloy pa din ang paggalaw ng kanyang buntot at inaamoy ang kanyang mga dalang pinamili. Kaya, nagpasya na lang ito si Valentina na iuwi sa bahay at para kahit papano, hindi na ito magpalaboy-laboy sa kalsada. Kaya, tinawag niya ito at sumunod naman ito sa kanya. Habang naglalakad si Valentina at si Big Dog, may isang kotse ng kanyang kapitbahay na huminto sa tapat nila at binuksan nito ang bintana ng kotse at sabay sinabihan si Valentina na isa iyang pitbull, isang uri ng aso na mapanganib at agresibo. Kaya huwag mong isama sa bahay mo yan at hayaan mo lang yan sa labas. Hindi mo alam kung anong pwedeng gawin yan sa'yo. Hindi naman ako natatakot at wala naman ako nakikitang masama sa aso na ito. Kaya hindi pa rin magbabago ang desisyon ko, dadalhin ko pa din ito sa bahay ko. Sagot ni Valentina. Hindi pinakinggan ni Valentina ang payo ng kanyang kapitbahay. At nung nakarating na sila sa bahay, ang unang ginawa ni Valentina ay pinakain niya agad ito si Big Dog at binigyan niya ito ng kumot para matulugan. Nung unay, tila nahiya pa itong si Big Dog, pero naging kalmado at masunurin naman din ito kalaunan. Kaya laking pagtataka ni Valentina kung bakit ito kinakatakutan ng karamihan. At kahit nakatira na si Big Dog kay Valentina, naglalagay pa din ito ng mga flyers sa labas ng mga grocery stores. Nagbaka sakaling hinahanap na ito ng kanyang amo. O di kaya baka na-miss na rin ni Big Dog yung nakasanayan niyang tirahan. Pero wala itong nakukuhang response sa kanyang mga flyers. Habang tumatagal, naging aktibo at nanumbalik ang timbang at kalusugan nito si Big Dog. At parati itong nasa tabi ng kanyang bagong amo na si Valentina.
Si Valentina ay may mga anak, pero bihira lang siya dinadalaw ng mga ito kaya parating nakakaramdam ng pangulila at kalungkutan. Pero ang atensyon at katapatan ni Big Dog ay siyang nagpapasaya ngayon kay Valentina. Nakahanap si Valentina ng bagong kaibigan na nagpapasaya sa kanya. Naging close sila ni Big Dog at kalaunan binigyan niya ito ng bagong pangalan. Pinangalanan niya itong Base dahil sa mababa at magaspang na tunog pag kumakahol ito. Lahat ng kapitbahay ni Valentina ay takot dumaan sa harap ng kanyang bahay at may isang kapitbahay na nagsabi na dapat ipadala na lang yan sa isang foundation para maalagaan at hindi sa isang may edad na katulad ni Valentina. Pero hindi pinapakinggan ni Valentina ang mga ito. Gabi-gabi, kinukwento ni Valentina ang lahat ng kanyang pinagdaanan sa buhay kay Base. At nakikinig naman ito habang nakatingin na parang naintindihan niya ang mga sinasabi ni Valentina. Dahil dito, nagkaroon sila ng bonding at tunay na kaibigan sa isa't isa. Hanggang sa isang araw, binisita si Valentina ng kanyang anak at ng kanyang dalawang apo. At agara naman ito nakapalagayan ng loob kay Base at hinayaan niya si Base makipaglaro sa mga apo nito. Isang araw, nagpasyang mamasyal sa tabing ilog ang mga apo ni Valentina. Pero hindi niya pinayagan si Base na sumama sa oras na yon dahil natatakot siya na baka mawala at maliligaw ito. Kaya itinali niya ito sa kanyang bakuran. Pagkatapos nun, hindi makapaniwala si Valentina sa pangyayari. Lumusong ang pinakabatang apo na eight years old ni Valentina sa ilog hanggang tuhod niya ang tubig, subalit nung yumuko siya para hawakan ang tubig, nadulas ito at natumba at sa sobrang lakas ng agos na tubig, nadala ito papalayo hanggang sa malalim na parte ng ilog. Ang masama pa nito ay hindi marunong lumangoy ang bata. Nagsisigaw ito ng sobrang lakas at nanghingi ng tulong. At ang nakakatandang kapatid nito na twelve years old ay hindi rin marunong lumangoy kaya nagsisigaw na rin ito at humingi ng saklolo habang pinanood ang bunsong kapatid na nalulunod. Pero walang tao sa paligid nila kaya naisip nito na baka tuluyan na ito malunod. Kaya napaiyak na lang ito habang pinanood ang kanyang bunsong kapatid. Pero sa di inaasahan, naririnig pala ito ni Base ang pagsisigaw ng mga bata kaya nagpumiglas ito makawala sa pagkatali niya. At nang nakawala, agad itong tumakbo papunta sa ilog. Walang pag-isip na tumalon ito nung makita niya nalunod na ang bata. At kahit pa malakas ang agos ng tubig, kinaya niya pa rin ito dahil sa ito'y malakas. Agad niyakap ng bata si Base nung maabot niya ito. At kahit nahihirapan si Base dahil sa sobrang lakas ng agos ng tubig at sa bigat ng bata na nakaakbay sa kanya, matyaga at dahan-dahan man itong hinihila papunta sa baybayin. At matagumpay namang naisalba ni Base ang bata. Agad nagpahinga si Base dahil sa pagod nito sa pagsalba ng bata. At sa di kalayuan, narinig din pala ito ng kapitbahay ni Valentina na yung nagsasabi na dapat dalhin na lang yan sa isang foundation para maalagaan at hindi sa isang may edad na katulad kay Valentina. Agad itong tumakbo papunta sa ilog dahil sa akala niya na inatake ito ng aso.
Pero nagulat siya sa kanya nakita. Ang akala niya na inaatake ng aso ang mga bata ay mali pala. Bagkus isinalba pa ng aso ang buhay nito sa pagkakalunod. Kaya agad niyang tinawagan si Valentina at ikinuwento ang pangyayari. Sabi niya, nakita ko yung aso mo na isinalba ang apo mo sa pagkakalunod. Kaya pinayuhan niya si Valentina na tanggalin mo na yung mga flyers na pinagdidikit mo dahil ikaw na ang pinili niya na maging amo. Ngayon, siya na ang inyong guardian angel dahil sa pagsagip mo sa kanya noon, sinusuklian naman niya ito ngayon. Maligaya siya sa iyo at hindi ka niya tatraydorin. Pero ngumiti lang si Valentina at hindi ito kumikibo. At nung oras na yon, agad pinunta ni Valentina kung saan niya itinali si Base at namangha ito sa kanyang nadiskubre. Naputol ang kadena ng kalahati. Napaisip siya, paano niya ginawa yun? Simula nun, si Base ay naging isang superhero, hindi lang sa pamilya ni Valentina, kung hindi sa buong bayan nila. Kung dati si Base ay kinakatakutan, pero hindi na ngayon, siya ay hinahangaan na. Ang kwento na ito ay hango sa totoong buhay. Isa itong magpapatunay kung bakit tinaguriang the man's best friend ang mga aso. Ang mga aso ay mapagmahal at tapat sa mga amo, lalo na kung maayos ang pagpapalaki nito. Kaya huwag po nating iabandona at alagaan natin mabuti ang ating mga alagang aso at mamahalin po natin sila. Ikaw, anong aral ang nakukuha mo sa kwentong ito? I-comment mo na lang dyan sa baba para mabasa din namin. Kung nagustuhan mo ang kwento na to, huwag kalimutan i-like at i-subscribe ang channel na to para updated po kayo sa susunod ko pang kwento. Maraming salamat. Peace!